So yan nga guys, pupunta kami ng McDo. Wala na kami masakyan. Wala na kami masakyan. Buti na lang ang kuya ay pauwi na. Sinabay na kami.
Pumunta. Eh, huwag mo na ipakita. Eh.
Sumakay kami sa pinsan ni Susay.
Oh, so hindi pa tayo nakapag-intro?
So hindi kami nakapag-intro. I-introhan mo?
Ah, sige.
Okay.
So what's up, guys?
<laughs> Take nine.
Ayan. Nandito kami sa McDo. Eh, hindi na kami nakapag-intro at ano, merong mabait na nagpa, nagpa-McDo.
Pinsan?
<laughs>
Ba't ganun?
Nagpa-McDo sa amin. Ba't ako lang? Ayaw mo magpakita.
Overexposure na ako, Susay. Ang dami ko ng ano ah.
Ah, okay. So, nandito kami sa McDo. Hindi na kami nakapag-intro kasi naghanap pa kami ng sasakyan ng tricycle.
Take.
Si Tita Au po ay naiwan sa bahay kasi patulog-tulog siya. So, yan, nag-McDo kami ng Susay. So, inaantay namin si Sale habang sarado pa.
Sarado pa.
Pero kami ay magja-Jollibee na lang siguro kasi ang bukas pa nito ay baka mga alas dos.
Alas, alas, oo.
Anong oras tayo nun? two thirty, no?
Last time. Mm.
Yun, mga ganong oras pa yun magbukas. So, antay lang namin si Sally dito kasi nasa bahay si Sally. Kaalis lang namin ng bahay. Nagkasalisi kami.
Nagkasalis.
Antay namin dito kasi dito na namin sinabi.
Ang galing mo palang mag-vlog, no? Pero bakit wala kang vlog?
Hindi ko alam.
<laughs>
<laughs> Tamad lang talaga ako mag-vlog.
Oh.
So yun, antay namin si Sally kasi ang alam niya nandito kami sa McDo. So sarado ang McDo.
Baka magkasalisi na naman kami.
Pagdating ni Pagdating ni Sally, tsaka kayo pumunta ng Jollibee. Baka magkasalisi na naman at magalit ng Sally. Mga katrabaho ko yun ah.
Diba? So, we will get back to you.
So ayan, uh, babalikan namin kayo. Galing mag-vlog, no? So ayan, babalikan namin kayo guys.
Oh.
At kami ay antay muna namin si Sally bago kami pumunta ng Jollibee at kami order sa sarado ang McDo.
Bye. Sorry. So, ayun nga guys, nagkita na kami ni Sale. O, di ba?
Eh, So, ayan, kakain.
Yay!
Ay, sarado McDo.
Kakain kami, maghanap kami ng kakainan.
Punta tayo ng Jollibee.
Lo.
Magte-take out lang.
Oo.
Kasi nandiyan si Tita Au.
May pasok ka din bukas? Ano oras?
Parehas kami oras.
Okay lang mag, mga matulog kayo mga alas singko.
Hanip ka!
<laughs>
Magchikahan.
So, ayan.
Doon ka sa gitna.
Sa gitna. So, ayan nga guys, ang itsura namin tatlo. <laughs> Ang itsura namin tatlo, gano'n rin.
Mga...
So, dali, kawawa naman si Sally, nandun na sa ubungad na bungad.
Hindi, dito lang din.
Yeah, naka-vlog kami. <laughs>
Kamaingay, naka-vlog kami. <laughs>
So, ikat natin yung tita, alam mo na.
May mga galang babae, dis oras ng gabi nasa lansangan.
Ang bango ni Sally, ang sarap, Eljon. <laughs> Eljon, ang sarap ni Sally. Ayun na. Pasok po. Tuloy po kayo. Parang ma...
Sa gilid mo kasi hindi niya abot.
Ay, di ba? Animal. <laughs> Ayun na nga, guys.
Full nga, di ba? Bakit full?
Kami o-order na. So, yun nga, guys.
Mga, mga gala ng taon.
Oo, ang gala ng tao.
Is oras ng gabi.
Grabe yung double chin ko talaga panalo. Eljon, ang sarap ng sali.
Mabangon ka. Masakit na siya ko.
Ulit hanggang sa hanggang dito.
Sabi ko kay Sale, hindi ikaw kausap ko.
Ah, okay. Akala ko sa, sa vlog na naman, ikakwento mo na naman eh.
Hindi naman yata alam pa nila eh. Alam niyo na ba, guys? <laughs> Alam niyo na?
Alam mo.
Hindi pa, di ba? O, ngayon alam niyo na. O, yun.
Eh, ba't adan?
Eh, bata na.
Eh, eh.
Guys, tingnan niyo na. Nakita niyo, nakita na ni, nakita na ni Say ang lakad ni Sale. Oh. Oh, oh, ha?
<laughs> Ayun na nga, guys.
Ay, dito! Masarap. Takoyaki. Alam mo naman, ako siya.
Order ang susay. Midnight snack para sa Marites.
Wow, alam mo din, nandyan sila.
Sinabi nga ni, kaya nga sabi ko, di ba sabi pupunta siya. Nagagaya ako. Nahahawa agad ako.
Ayun.
Iba-vlog ko pa to.
May kupit yata ako kay ano.
<laughs> Sinabi din.
Hindi, alam naman ng lahat. Kasi I D ang nagdadala. Ano, isang uh, bacon and egg.
Ma'am, bali ang breakfast po natin five A M pa po.
Ay, five A M. Bakit andyan na siya? five A M pa daw yun.
five A M pa po.
Pero may coffee?
So, ano na lang?
Meron po ma'am.
Coffee with burger, pwede?
Burger.
Pwede naman po siya. Bali, hindi lang po available yung ating mga fries at saka yung tuna pie, at saka yung mga nuggets.
Ano lang? Cheeseburger?
Pwede po yung cheeseburger, pwede po yung bacon egg.
Ano na lang? Jolly hotdog?
Jolly hotdog lang. With coffee.
Dining po. Dining po.
Take out.
Ma'am, okay lang mga ten minutes.
Okay lang. Tapos isang ano.
Ay, ito pala eh, Susay. Ayun na lang.
Ano yan?
Mas mura yun.
Ano yun?
Yung burger na ano, may ranch. Ito. Ito, solo. sixty-two lang, tapos kape.
Yung ano na lang daw, yung solo na bago nyo.
Oo. Golden barbecue na lang.
Golden barbecue.
Ma'am, bali hindi po available yun.
Hindi daw available.
Apo, gawa po ng change oil po kasi tayo ngayon.
Okay.
Yun na lang, Jolly hotdog.
Jolly hotdog po ako.
Oo.
Kailangan po.
Tsaka isa din Jolly hotdog with hot chocolate.
Ma'am, bali po five po po yung hot chocolate. Kumbaga coffee lang po ang twenty-four hours na.
Ay, ano na lang. Yung Jolly hotdog with coffee na lang.
Coffee na lang po. Then, dalawang coffee. One.
Tsaka isang chocolate sundae.
Sunday, kaya pa. two hundred fifty po. Gcash po.
Yun lang.
Si Shea, sana sa bukas ng umaga.
Sususi, lalamig na.
Yes, na lang.
Iya, wait lang po.
Sige po, take your time.
Lalabasin ko muna ang sale, ah.
Bakit ba?
Nag- Iwan ko muna siya dyan. Chichikahin ko si Sale. It's a beautiful night. Toink! <laughs> Eljon, wala ka. Nakita ko na. Nag face to face na kami. Boom. B R B. Guys, nandito kami sa labas. Nag-aantay kami kay Susay.
Habang nagte-take.
Oo. Andyan siya. Nalaman nilang madami pang patay gutom sa gabi.
Oo. Siyempre mga nag-iinom, mga nag ah, ano diyan sa bar.
Oo. twenty-four hours. Okay.
So, ayun na nga guys. Kaya pauwi na kami at naka-order na kami ng pagkain.
Ano? Tapos na?
Oo, ay, hindi pa. <laughs> Ano? Ayan. Kaka- doon na kami kakain. Nag-take out na lang kami kasi wala kasama si Tita Au. Buti na lang dumating ang sale at kami wala sasakyan.
Ayan o. Ang, ang suma pala, kaya pala dumating ang sale para tagas.
May masakyan. Saan kayo dyan?
El, El,
Dyan?
Ay, ayan.
Eljon, ang bango, ang sarap.
Are, are. Dito.
Diyan pala yun.
Di ba? Ang galing namin. Tapos na yun? Okay na?
Ito, peryahan.
Okay na ba? Ito ang peryahan, Susan.
So, ipapakita ko rin.
Ay, putang ina mo nga.
Ayan, peryahan daw yan.
Oh, ito ang peryahan. Pag piyesta ng bayan ng December three. So, ngayon pa lang meron na. Maaga sila nag nag ano, nagbubukas.
Maya-maya mahuhulog na ang sale.
Dito kami nagbabar. So, babar.
Bavar? Salbor.
Ayun dito. Dito kami nagbabar sa Buddies.
Dito ba?
Bodies.
Yan, yan.
Daming tao ah.
Ang ingay!
Doon kami nagbabar.
Ayan, di ang bar.
Ay, hindi ang bar. Diyan ang tulay.
Tulay?
Yan yung sinasabi nila tulay. Napakaingay.
Ang ingay naman nun.
Yun ang sinasabi nila tulay.
Ano yung tulay?
Tulay.
Wala namang ilog.
Basta alam nyo na yun kung anong tulay.
Patungan lang.
Baybayin.
Yung pinupuntahan nila Luko?
Hindi ko, napunta ba luko doon?
Sabi nyo,
Saan ba? Ay, dati yung...
Uy, huwag mo namang ibuko. Diyos ko, naka-vlog tayo.
ay okay lang yun para makabawi naman tayo. Siraan mo pa.
Ito, isa pang bar.
Oo.
Ito pa daw bar.
Oh, yan. Yan ang A B Y, may banda.
Banda rito at banda roon.
Banda roon.
Meron pa isa doon.
Meron pa isa doon.
So, magbabar tayo. <laughs> Sali! Hindi ako marunong lumangoy! <laughs> Hindi ako marunong lumangoy.
Susay, mababaw lang yun.
Ah, mababaw lang.
Parang pagmamahal lang yun. Mababaw.
Okay.
Hindi kailangan laliman.
O, di ba? Kailangan natin makailang minutes bago tayo makauwi.
Ay, oo.
Ito pa, ito pa.
O, sige. Copyright ba?
Copyright vow. Tita, pa-mute na lang.
Yan.
Yan ang barn. Hey! Hey! May nagsasayaw. Hey!
Copyright.
Hey! Hey!
Malakas ang loob ko, guys, kasi nasa gitna ako. <laughs> Hindi ako malalaglag.
Dapat pala dito ako sa gitna para itulak ko siya patakbo.
Diba? Hindi na kailangan ng tulak eh. Isang iswag mo lang eh. Talsik ako. So, asa na tayo, guys?
Bukana na to, Susay. Yan ang B S U.
Parang dinala na ako dito ni ano.
Nino? Ni ano?
Naikot na ako dito.
Ni ano?
Oo.
Oh. Eh kasi naman ito ay lalabasan mo talaga to kasi bukana to.
Ah.
Okay na.
Okay na. Eh, yun. Basta.
Basta yun yun.
Yun yun. Ay, madilim na. Itutuloy pa ba natin to?
Ituloy mo lang.
Ayaw niyo magtiwala sa akin. Ako magdadrive.
Wala kami tiwala sa'yo, Susan.
Hindi na ako nakita. Si Salina lang nakikita. Yung kulay ko talaga ang dilim. Manakay.
Daddy Weirdo. Ay, titi mo.
My humps, my humps, my humps, my humps, my humps.
My humps, my humps, my humps.
Puro house.
Madilim kami.
So, puro kadiliman po ang nakikita niyo.
Wala nang barangay din eh.
Oo, kanina. Dito namin, dito kami nagkuha ng sasakyan eh.
Oo, oh, kanina may barang. Nanghila kami ng motor ba?
Ano ba? Yan.
Ganyan. Kita ba?
Oh, Eljun. Si Sal... Ay, nakita mo na ba si... Nakita ka na ba ni Sal? Hindi, ay, ni Eljun?
Ay, ang sa rambutan.
Oo.
Oo.
Oh, yun, oo.
Sa personal?
Nakita ka na, di ba niya?
Oo.
Oh. Ah, nakita na siya.
Saan mo nakita yun?
Sa kubo.
Ah, sa kubo.
Konti na lang, si Sale. Nandun na siya sa dulong-dulo. <laughs> Asa manibela na siya. Naitutulak namin siya. Ako lang. Dumudulas kasi ko eh.
O, di ba, five minutes na yan.
Mm.
Ilang minutes kaya yun? <coughs>
Ay, di pati pagkain. Ayan guys, andito na kami. Medyo may liwanag na. According to height dapat eh. Talo na naman ako. Andito na kami guys. Toing, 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 toing. Sana makapag-live si Tita bukas.
Ay, nandiyan na sila. Nandiyan na sila, Ate Jenny.
Sino sila?
So, nilak yung pinto. Aray.
Aabot ko, di ba? So, kamusta ka naman? Andun na talaga siya sa dulong-dulo. Medyo madilim lang.
Ayaw ni Sally ng, ayaw ni Sally ng
Yeah.
price lang daw kayo. Eh, price.
Eh, wala nga price nga ni.
Ang liit na naman ng kanilang ano ngayon. Ang liit na ng Jolly Hotdog nila, guys.
Ayan, muntik na natunaw.
Mm.
Muntik matunaw, eh, paano itabi ba naman sa kape?
Yummy. Kain po.
Hindi tayo kabili ng yosi. Doon ba? Ano yan, bila ko.
Ilang sugar ba kailangan niya?
Dalawa.
Dalawa. Hindi kasi ako nagsusugar pag kape.
Ay, mapait.
Mm-mm. Kaya kape. <laughs>
Doon sa may ano na yun, may ilaw na yun. Yung ano, kung bukas pa. Pero bukas pa yun.
Ilang ano?
Na, ano na yun?
Hmm.
Ano?
Fourteen na kanya yata.
Hindi, balak lang.
So, yun na nga guys. Pero balik na natin ang init. Hmm. Kainitan.
Mm.
Kain guys.
Ang hilig mang-inggit sa pagkain.
Mm-mm. Salamat sa sponsor. Wala silang extra ketchup.
Hindi.
Kain guys. Mm, diba? Bigo.
Ano
Eh, ikot tayo ulit.
Bakit kasi hindi nagpaalala?
May ano, may ba may pumunta dito? May motor. Uy. Doon sa ano? Eh, doon.
Kainin mo muna yung ice cream at tunaw na.
Ayun, doon, doon sa...
Sirit na saan eh.
Yung papasok sa may simbahan, eh, ito. Yung diretso. Yung mga tindahan doon.
Bukas pa ba yun? Wala na doon saan eh. Kita mo pag nagiinom tayo dito, saan tayo nabili sa seven eleven pa.
Wala.
Hindi kasi pinaalala. Diyos ko, nagsama-sama mga huli. Kahirap ng ganari ang kasama. Huli ka na, huli pa rin kasama mo. Patay na. Ligaw ang dinanas din eh.
Alam mo na. Ano mangyayari pag magkakasama yung tatlo?
Patay. Isang hindi marunong bumiyahe. Isang lutang din. Ako huli. Baka may mapupulot. Baka kami umabot ng Bisaya.
Okay na yung asukal mo.
Mm-mm.
May mang, iikot na naman tayo.
Tapos ka na agad.
Wala kang pake. Gutom ako. Tsaka kahit hindi ako gutom, talaga lagi kang iwan. Tantanan mo ako, Susan. Kailan ka ba na una kumain? You're happy and you know it, clap your hands. Saan tayo bibili? Doon sa may ilaw na yun, sarado.
Good night, ate.
Ay, isip.